Yun, andito ako ngayon mga kasari sa garahe. Ipapakita ko sa inyo ang aking mga basyong wala ng laman. Sino ang relate dyan sa mga may sari-sari store? Sino ang relate? O, di ba nakaka-stress yung ang dami-dami mong basyo tapos ay ang dami-dami mong case pero walang laman. Mm-hmm. Kasi ang mga customer madalas kahit kapitbahay mo yan, ang sasabihin pag bumili ng pabili po ng Coke Pasalo, walang dalang bote. Pag hinanap mo ang bote, makikiusap, ang sasabihin, ibabalik na lang. Pero ang ending, hindi siya maibabalik. Kaya ang ginagawa po namin, nagpapadeposit talaga kami sa aming mga bote. Pero ganun pa rin. Ang ending, hindi pa rin sinusoli ang mga bote. Kaya talagang nakakaiyak. Pero okay na rin kasi meron naman siyang deposit. Kaya lang ang mangyayari pagdating ng kay kailanganin ko na mag-order na, wala na akong bote. O, diba? Ayan, ipapakita ko sa inyo. Sinong relate dyan sa inyong mga kasari? Kung message po kayo. Ano ba to? Madami kasing lamok dito sa garahe. Kaya ganyan. Message po kayo kung saan na nga kaya nakakarating ang aking video. Hanggang saan na po kaya lugar dito sa atin sa Pinas ang rarating ng aking video. Ipapakita ko sa inyo. Wait. Ano? Oh. Tingnan nyo mga kasari. Sa dami ng case, puro case. <laughs> Yan, isa-isahin natin. Case, walang laman. Case, walang laman. Diba? Case, pero noon po, ang dami-daming laman yan. Yan, walang laman. Ito merong isa. Pagdating naman sa Red Horse. Ayan. Ilang case din po ang walang laman. Sobrang nakaka-disappoint. Pagka nangyayari pa rin nga po mga kasari ang Bumili ang lalo, lalo na mga mga nginginom. Bibili sila, walang dalang bote. Sila pa yung magagalit. Sino ang relate ulit dyan? Sila pa ang galit pag hindi mo, pag siningil mo sila ng ano, ng deposit, kesyo, isusoli daw, daw. Pero wala naman nga nakakabalik na bote. Ito, case ng San Mig. Wala ring ano, wala ring laman. Yan, hanggang ilalim yan mga kasari, oh. Diba? Oh, Coke. Coke kasalo. Wala ring laman. Yan, oh. Diba, diba, diba? Dito po ang imbakan na, imbakan ko ng mga bote. Ayan, oh, sa garahe. Ito. Umuulan mga kamanay. Ayan na, umuulan ngayon dito sa amin. Yun, hanggang dito na lang mga kamanay ang aking video. Thank you, thank you pong muli sa inyong pagtangkilik sa aking mga videos. God bless po. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, click nyo lang po ang subscribe. Hit nyo na rin mga kasari ang notification bell para lagi po kayong updated. Thank you, thank you. God bless.